Hello and welcome back again mga kapirata. Umiinit na nga ang mga labanan at nakikita na nga natin ang mga magiging matchups ng mga major fighters sa Wano. Pero ito na nga kaya ang mga magiging final matchup. Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago yan, be sure to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos natin. Sa video na ito ay ibibigay ko ang aking opinion kung ano-ano nga ba ang posibleng maging matchup sa final battle. At magbibigay din ako ng dahilan kung bakit sila ang mga napili kong pagtapatin. Simulan natin sa pag-identify ng mga major fighters mula sa Strawhat Alliance at sa Kaido and Big Mom Alliance. Sa panig ng Strawhat Alliance, nandyan ang tatlong kapitan na sila Luffy, Kid at si Law. Sumunod naman si Zoro at ang buong Straw Hats. Sa crew naman ni Kid ay si KIller lamang ang napili nating isama dahil siya lang ang notable na crewmate ni Kid. Samantalang sa crew ni Law ay wala tayong napili.
どうした、ベポ。
Kasama din syempre si Marco, Yamato at si X-Drake. Ang mga Red Scabbards, si Momonosuke at si Hiyori. Sa panig naman ng Kaido and Big Mom Alliance, ang dalawang emperor na si Kaido at Big Mom, si King, si Queen, si Jack at ang Flying Six, si Hawkins, si Apoo at ang mga numbers. Sa crew naman ni Big Mom ay nandyan syempre ang Sweet Commander na si Smoothie at si Perospero. Sinama ko pa din sa pagbuo ng matchup na ito sila Orochi at Kanjuro dahil hindi pa naman kumpirmado kung patay na nga ba talaga sila. Kasama din si Fukurokuju at si Hotei. Ngayon nga ay kompleto na ang lineup. Simulan na natin ang pagbuo ng mga matchup. Una, Nami and Ussop versus Ulti and Page one. Well, maaaring overmatch nga ito para kay Nami at Ussop dahil alam naman natin kung gaano kalakas si Ulti at Page one. Nakaya ngang itank ni Page one yung mga atake ni Sanji na naka-raid suit pa. Ganun din naman si Ulti na nakipagsabayan kay Luffy at Yamato. Pero sa tingin ko, ito na yung pagkakataon nila Nami at Ussop na mag-move up to the next level kasi lumalapit na tayo sa end ng series. So dapat maging Yonko level din ang crew ni Luffy at eventually ay maging Pirate King level.
Isa pang dahilan ay perfect yung dynamic ng matchup na ito. Makikita natin kung kaninong teamwork ang magiging mas effective sa labanan na to. At syempre, gusto ko din makitang makabawi si Nami at Usopp sa dalawang to, diba? Chopper versus Numbers. Nung una is napaisip din ako sa pagbuo ng matchup na ito kasi nakita naman natin kung paano lang talunin yung mga numbers. Parang easy-easy lang kahit kay Franky. At mas mahina sila compared kay Page one at Ulti na nakamatch up kala Nami at Usopp. Eh alam naman natin na mas malakas si Chopper.
そんなこと言われても嬉しくねえぞ、この野郎。
So parang walang sense yung matchup na to. Pero hindi pa natin nakikita yung numbers one, two at three. Kaya sa tingin ko ay maaaring makalaban ni Chopper yung numbers one, two at three ng sabay-sabay. Kayo sa tingin nyo, kaya kaya ni Chopper talunin yung mga numbers ng mag-isa? Brook versus Perospero. Very interesting tong matchup na to, at least para sa akin. Kasi sa lahat ng Strawhats, si Brook yung masasabi natin na pinakamalapit kay Pedro. Nandun din siya nung namatay si Pedro. So makita natin na ipaghiganti ni Brook si Pedro ay magiging very fulfilling. Maaaring may magsabi na, pero kalaban na ni Carrot at ni Wanda si Pedro. Sa tingin ko ay hindi kayang talunin ni Wanda at Carrot si Pedro kahit na nakasulong form na sila. Una, dahil ang sulong form ay limited lamang sa maikling panahon. Pangalawa, si Perospero ang pinakamatandang anak ni Big Mom. At masisiguro natin na mahaba na din ang experience nito sa mga labanan. At siya din ang masasabi natin na pinakamalakas na anak ni Big Mom sumunod sa mga Sweet Commanders. So equivalent ngayon sa Flying Six ng Beast Pirates. Kaya wag natin i-underestimate si Perospero sa ngayon. Robin versus Black Maria. Isa pang very interesting na matchup. Dalawang misteryosong babae at malaki ang pagkakapareho. Kung mapapansin din natin, yung karakteristik ni Black Maria ay parang yung karakteristik din ni Robin nung nasa Baroque Works pa siya. Saka isa pang bagay na sa palagay ko ay nakakalimutan ng maraming fans na ang specialty ni Robin ay assassination, which is perfect naman para sa specialty ni Black Maria na panlilinlang sa mga biktima nito. Isa pang bagay is yung Devil Fruit abilities nila. Ang Devil Fruit nga ni Black Maria is Ancient Spider, which is nabibigyan siya ng abilidad na makapagpatubo ng walo pang ekstrang mga galamay. Samantalang si Robin naman ay may kakayahan magpatubo ng libo-libong kamay, paa, at iba pang parte ng kanyang katawan. Kaya masasabi ko na perfect counter yung Devil Fruit ni Robin sa Devil Fruit ni Black Maria.
Franky versus Sasaki. Tank versus Tank. At posibleng isa na namang manly battle sa pagitan ni Franky at ni Sasaki. Malaking matchup ito para kay Franky, especially si Sasaki at si Who's Who ang nasa tuktok ng Flying Six. Sila yung pinakamalapit sa level ng Calamities. Pero kung iisipin nga natin, after kay Jimbei ay si Franky na ang sumunod in terms of strength. So ibig sabihin sa Strawhats ay si Franky na ang pinakamalapit sa commander level, except syempre sa commander level na Strawhats. KIller versus Apoo. First generation versus first generation. Saka kung maaalala natin ay si KIller ang nagbuo ng alliance nila kay Apoo at Hawkins. At niloko nga sila ni Apoo dahil tauhan na pala siya ni Kaido nung sumapi nga siya sa alliance. So magiging revenge match nga ito para kay KIller. Naisip ko din na perfect sana si Kid sa matchup na to. Pero ngayon parang too much na si Kid para kay Apoo. Especially merong Conqueror's Haki si Kid. Kaya si KIller na lang ang itatapat ko kay Apoo dahil siya rin naman ang nakadiscover ng kahinaan ng ability ni Apoo. Law versus Hawkins. Maaaring marami ang magsabi na nakita na natin ang resulta ng labanan na yan. Pero hindi pa natin nakikita yung full extent ng laban. Or kung may labanan nga ba talagang naganap nung time na yan. Dahil alam naman natin na involved si X-Drake sa insidente na yan. Saka hindi pa natin nakikita yung strongest card ni Hawkins. Kaya para sa akin is interesting pa din ang matchup na to. X-Drake versus Who's Who. Sa kasalukuyan niya is nakamatchup na si Who's Who kay Jimbei. At may connection nga ang dalawang ito sa isa't isa. Kaya mukhang si Who's Who na nga talaga ang magiging kalaban ni Jimbei. Sa totoo lang, hindi rin ako sigurado sa matchup na to. Pero sa tingin ko kasi ay Calamity ang makakalaban ni Jimbei. Kaya si X-Drake ang minatch up ko kay Who's Who. Kasi kung maaalala nga natin ay gusto ngang patayin ni Who's Who si X-Drake. So may conflict na nga ang dalawang karakter na ito. Jimbei versus Jack. Fishman versus Fishman. Ayon nga sa Vivre Card Volume eleven, ay full Fishman si Jack. Maaaring ma-interrupt yung laban ni Who's Who at Jimbei sa fourth floor kasi kung matatandaan natin, pababa na si Jack mula sa rooftop at posibleng doon sila magkatapat ni Jimbei. Sa nakikita ko ay better talaga na matchup si Jack kay Jimbei kumpara kay Who's Who dahil isa nga siyang calamity. Yamato versus Smoothie. Marami nga nakakalimot kay Smoothie dahil hanggang ngayon niya ay hindi pa natin siya nakikita sa labanan. Pero isa si Smoothie sa mga powerhouse sa Wano. Siya ang second commander ni Big Mom, kaya ma-expect natin na malakas talaga siya. Samantalang nakita na din natin kung gaano kalakas si Yamato. Nung una pa lang ay nakita natin na mas malakas talaga siya kumpara sa mga Flying Six. Dahil dyan ay masasabi natin na commander level si Yamato. At sa mga current character nga na nasa Wano, ay si Smoothie ang nakikita kong posibleng maging matchup niya. Sanji versus Queen.
Halos lahat nga siguro ng fans ay na-anticipate na na ito nga ang magiging matchup ni Sanji. Third strongest versus third strongest. Also, mahilig si Queen sa mga technology at may hint na din na may conflict siya kay Judge. Kaya hindi talaga malabo na magkatapat yung dalawang to. Pagdating sa puntong ito ay mahirap na na i-identify kung ano talaga ang magiging matchup. Dahil pwede talaga magkapalit-palit ang mga labanan dito. Napili ko nga ay Zoro versus King. Maraming mag-a-agree at marami din ang magdi-disagree dahil inaasahan nga na makikita natin ang laban ng Marco versus King. Malaki nga ang pagkakapareho ng dalawang ito. Pareho silang aerial fighter at may flame ability at parehong first commander pa. Pero mas pinili ko pa din ang Zoro versus King matchup. Dahil sa tingin ko ay makakakita tayo ng one versus one matchup kay Zoro. Kasi kung si Marco ang magiging matchup kay King, ay maaaring hindi na natin makita si Zoro na may one v one na laban. Dahil ang natitira na nga lang nakalaban ay sila Big Mom at Kaido, which is sa tingin ko ay hindi pa kayang talunin ni Zoro. Marco at Kid versus Big Mom. Wala naman tayong duda sa kakayahan ni Marco laban kay Big Mom. Ngunit alam din natin na hindi kakayanin ni Marco ng mag-isa si Big Mom. Kaya isinama ko din si Kid sa posibleng maging matchup kay Big Mom. Si Kid nga ang isa sa mga rival ni Luffy sa pagiging Pirate King. Problema lang is hindi on par yung crew niya kumpara kay Luffy. Pero si Kid nga ay may qualities din ng isang king. Yun nga ay ang pagkakaroon niya ng Conqueror's Haki. Pero syempre hindi rin niya kakayanin ng mag-isa lang si Big Mom. Kaya ang Kid at Marco na team up ay nakikita ko na may malaking tsansa na matalo si Big Mom. Syempre, ang Luffy at Kaido match up. Sa ngayon ay halos kumpirmado na na magbibigay si Zoro ng fatal wound kay Kaido. Kaya maaari din nga na mangyari yung worst generation versus Kaido. Tapos si Luffy yung magbibigay ng final blow kay Kaido. Pero sa tingin ko, magiging unfair nga yun para kay Luffy. Dahil meron siyang katulong para matalo si Kaido. Kaya sa tingin ko ay magiging one versus one matchup nga lang ito para kay Luffy against Kaido. Maaari nga magbigay si Zoro ng fatal wound kay Kaido. Pero para mabalance yun, sa tingin ko ay may magbibigay o mag-uubos din ng stamina ni Luffy bago nga ang huling harapan ng dalawa. Nais ko lang ding idagdag yung mga posibleng maging matchup ng Red Scabbards at nila Momo. Sa ngayon nga ay hindi pa rin kumpirmado kung patay na nga ba si Orochi at Kanjuro. Pero sa tingin ko ay hindi pa. Kaya bibigyan pa din natin sila ng matchup dahil nga significant na kalaban sila. Una ay Kinemon versus Kanjuro.
Loyal versus traitor. Best friends turn into enemy. Sa tingin ko ay hindi na kailangan ng marami pang rason kung bakit the best ang matchup na to. Isa ito sa mga magagandang labanan kung sakaling magkatotoo to. Raizo versus Fukurokuju. Dalawa sa pinakamalalakas na ninja sa Wano at sinasabi nga na may rivalry ang dalawang to. Kaya malaki din ang tsansa na mabuo ang matchup na to. At syempre, Momo and Hiyori versus Orochi. Pamilya ng dating shogun laban sa kasalukuyang shogun. Sa tingin ko ay importante na magkaroon ng character development si Momo sa arc na to. At since si Orochi nga ay hindi naman kalakasan, sa tingin ko ay maaaring matalo siya ni Momo sa tulong na din ni Hiyori. Nakita naman natin na malakas din si Hiyori. Kaya maaaring ang duo ni Momo at Hiyori ay mabawi ang trono mula kay Orochi. Samantalang ang ibang member naman ng Red Scabbards ay maaaring maging matchup kay Hotei. At sa tingin ko ay may mga malalakas din na retainer si Orochi. Pero sa ngayon ay assumption pa lang ito. Kaya kung sakali ay Red Scabbards versus retainers ni Orochi ang magiging matchup. Kayo, ano sa tingin ninyo? Nagustuhan nyo ba ang mga matchup natin? Comment nyo lang sa baba yung mga matchup nyo at pag-uusapan natin yan. Muli, maraming salamat.